Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, NPA at militar nagkabakbakan sa Agusan del Norte. Dalawang criminology graduates patay matapos barilin ng malapitan sa Bulacan. Sanhi ng pagkamatay ni Pope Francis inilabas ng Vatican.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Narekober ng militar ang isang mataas na kalibre ng baril, bala at ilang mga personal na gamit ng mga rebeldeng New People's Army o NPA matapos ang naging engkwentro sa Barangay del Pilar, Agusan del Norte kamakailan. Ayon sa ulat, nakaharap ng 29th Infantry Battalion ng Philippine Army ang humigit kumulang 10 rebelde na sinasabing miyembro ng isang platoon ng Northeastern Mindanao Regional Committee matapos makatanggap ng ulat ng pangingikil sa mga minero sa Sitio Pirada. Matapos ang 10 minutong engkwentro, nasamsam sa encounter site ang isang M16 rifle, tatlong serviceable ammunition ng 40mm M203 grenade launcher at iba't ibang personal na gamit. Nanawagan naman si Lieutenant Colonel Mark Tabon, commanding officer ng 29 IB, sa mga rebelde na abandonahin ang armadong pakikibaka. Patay ang dalawang lalaki matapos pagbabarilin habang nagmemeryenda sa isang milk tea shop sa San Jose del Monte, Bulacan. Sa kuha ng CCTV, makikita ang paglapit ng isang lalaki sa isang milk tea shop sa Purok 4, Barangay Paradise 3 nang bigla nitong malapitang binaril ang dalawang biktimang kinilalang sina Ray Allen De Jose, 20 anyos, at Jerry Castillo, 23 anyos, na parehong kagagraduate lamang ng criminology. Dead on the spot ang isa habang nagawa pang maisugod sa Skyline Hospital ang isa pang biktima, ngunit binawian din ng buhay matapos parehong tamaan ng bala sa ulo. Samantala, tukoy na ng San Jose del Monte Police ang suspect na residente ng kalapit na barangay. Patuloy ang backtracking at manhunt operation para sa tuluyang pagkakaaresto nito. Kinumpirma ng Vatican na stroke ang sanhi ng pagkamatay ni Pope Francis. Ayon sa ulat, alas 6 ng umaga ng Abril 21 nang magising ang Santo Papa, ngunit bandang alas 7 nang bumigat ang pakiramdam nito hanggang sa sumakabilang buhay 7:35 ng umaga dahil sa cerebral stroke na sinundan ng coma at irreversible cardiocirculatory collapse. Bago ito ay higit isang buwang nanatili sa Gemelli Hospital ang 88 taong gulang na Papa matapos lumala ang kanyang respiratory illness. Samantala, inilabas din ng Vatican ng Last Wishes na nilalaman ng spiritual statement ni Pope Francis kung saan hiniling nito na maging simple at hindi magarbo ang magiging puntod nito sa kanyang huling hantungan sa St. Mary Major at hindi sa St. Peter's Basilica gaya ng mga naunang pontiff. Naging tradisyon ng Santo Papa na bumisita sa nasabing sanktuaryo para manalangin bago at matapos ang kanyang bawat apostolic journey. 12 taon na namuno sa simbahang Katolika si Pope Francis, ang unang Santo Papa mula sa Latin America.
Para sa Kidlat News Channel, ako si Renzo Lenon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.